Dito kami ngayon sa pangalawang bundok.
Hindi na kaya.
Kasama ko yung matatapang. <laughs> Si Bonbon, Kenneth, ayun sila po. Bundok. Solo namin to.
Parang ganda rin ang view talaga dyan pag dito tayo.
Bonji! Tangina Bonji, pinagtitripan ka talaga ni ano,
Dito dyan, ang ganda eh. Putang.
Dek-dek.
ni Migs, tsaka ni Dek Dek.
Parang, parang yung
Tanginang yan.
Tangina, lagi ka pinag-uusapan dito.
bato na yan. Pinatong lang eh.
Kung nandito ka daw, G, ihulog ka daw dyan, G, oh.
Oo, ihulog ka daw nila.
Tanginang yan. Bangin na yan, ah.
Oo, tangina gago si Migs talaga.
Tapos yun doon, G, may krus.
Sinisiraan ka.
Tapos may krus doon, G, mapako ka daw doon sa krus.
Oo.
Tanginang yan.
Tanginang yung gago talaga si Migs. Tinatarantado ka talaga din ni Migs. Gago, tinatarantado ka.
<laughs>
Tangina, tsaka si Dek Dek, tinatarantado ka.
Tanginang yan. Kala mo hindi tropa eh. Ayun sila, oh. Pinag-uusapan ka dun, oh. Wakati Park.
Ano daw, ano daw yung banda niya?
Wakati Park. Tangina yung patuyo dyan, umuuga na.
Ay, wall climb yan. Maganda sana kung ma-steps pa eh. No?
Kaya
Mahaba, no?
Putang ina, di kayang kaya. Ganyan oh.
Kaya mo yan, no?
Yung sa Everest nila, pwede
So nga lang.
Oh, yung nahulog, namatay.
Oo.
Tangina, yun yung bag namin ito, oh.
Talaga.
Namin, mga gamit. Ito.
Ah.
Saan na yung camp? Hindi lang dito.
talaga. Ilang angas.
Ito yung cruise. Yung cruise.
Nandun na nga sa...
Pico.
Kasama yun sa
Ito, Pico dito.
ano yung Team Expedition ng Canada?
Ah.
Canada ba yun, Dad?
Alin? Hindi ko masyado napanood. Totoong buhay ba yun? Bangin.
Kasi...
Dito yung mga gamit. Papayat ka muna, Bon. Sayang yan. Eh, lahat na ng, kailangan lahat ng bundok na nakita natin, nakakyat natin sa amin.
Oh, doon nga, may space pa nga sa taas niya.
Ayun lang ang mahirap doon yung uh, tayo.
Ano ko meron yung ano.
G! Tangina, binabaterya ka talaga ni ano. Ni Mix, tangina.
Sa yung deck deck.
Dek, dek.
Sulit pa daw dito kaysa daw sumama sa inyo dyan, kila Mika.
Oo. Oh. Katrip-trip ka daw, sabi ni Dek Dek. <laughs> Tsaka ni Mix, katrip-trip ka daw. Gago talaga si Mix eh.
Kailangan na.
Akala mo tropa eh.
Tangina, tanggal.
Tagal nakatapos na muna, sige. Tapos mababa ka, mali mo, mahulog ka. Pwede meron tayong ano, ebidensya.
Oo.
Yung katapos si Kenneth, si Kenneth ang ano namin, guide namin.
Tangina. Oo. Uy. Parang
Yan, puta. Kagabi, yak na yak si Kenneth. Banay banggit kay Force, naglalasing.
Oo.
Inuuntog yung ulo sa bato. Puta, kala namin magpapakamatay na.
Oo, tapos G, ang ina mo G. Sabi ni Kenneth, gamit daw niya, isulat niyang crossword.
Yung gamit daw.
Sabi mo,
<laughs> Sa'yo na daw yun.
I love you too.
Sige, Ken, talon na dyan, talon. Robon, baba. Ah. Ang huwag ka na kumapit. Kaya. Ano, patay nga electric pan na yan. Electric pa. Big. Oh, si Casey, isa. Yung dek-dek. Ang ina, bisihan na kami kagabi. Alright, baba na kami. Sige. Next time.